Kawawa. Kawawa sa'yo.
Hindi ka love ng mama mo.
Hirap mong pasayahin. Kaya dapat talaga i-boycott natin yan si Chris. Wala talagang kwenta yan.
Sa video pa naman, sinasabi niya walang kwenta eh. Dayo pa rin kayo ng dayo, kawawa rin sa inyo. Ah, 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 ah.
Itong cellphone ni Kuya James natin, nasa forty mil ako, huwag kayo bibiling ganito. Pangit naman pala yan eh. Pre, swap mo na lang kaya yung sa'yo, pre. Ayan oh, tignan nyo, oh, Acer, Acer ano yan? Asus. Asus pala. forty mil, ako bibili niya. Isang motor na yan eh. Grabe. Tsaka pangit yung screen, pagkakita mo ako. Oh, pangit oh. Mukhang local, mukhang China oh. Ngayon bibili niyan. Pang gamer talaga yan. Kung di kayo gamer, huwag na kayo bumili. Hindi, yeah, wala. Oh, wala. Mamaya kabitan natin. So yan, nakabit na natin. Yung heat guard niya na stock na kinabit natin. So pwede rin pang, pang click para medyo maliit. Ito kasi, pag ginagay natin click, palalayasin to ni ate, asawa niya. So sound check natin. Ano ba to, Kuya? Yan. Ah, taas. So sound check. Start. So ito ay walang silencer. Bombet. Yun, oh. Mukha lang siya malakas kasi kulob dito eh. Iba talaga ang compression ng F I. Lakas ng tabis. Lalagay ni Taguro yung silencer. Pogi, tangos oh. Check natin mamaya pag ano, pag bombe. So pag may silencer, ganyan lang siya. Parang wala ka na rin halos marinig. Kasi nabawasan na yung ano niya. Bombe na ako. Iyon oh. Diba? Para stock na naman. Yan. So yan, binigyan na naman ng tip. Kapal na mukha talaga oh. Guys, thank you ah. Sunod ulit, tirahin natin yung bracket mo. Linggo ngayon, wala mabilan. Pre, tuloy mo maglakad ah. Salamat, thank you, thank you kay Kuya James natin. Napakaalaga oh. Ganda na ito, bibili ako sa Lazada niyan. three hundred lang daw sa Lazada oh. Ang ganda oh. Adventure bike kasi yung motif ni Kuya eh. Salamat guys, ingat. O baka mauntog. Iyon. Bye-bye.